Yung bike mo, Jose. Binta mo na yan. <laughs> Ayan ah, ayan oh.
Mike, sampung piso kilo.
Ha?
sampung piso na kilo ng bakal. Bakal din yan. <laughs> Bike.
Hmm. Mabulok na nga oh, pinaulanan ni Ayos eh.
Wala na yan.
Sayang eh.
Magkano papatak lang yan? Pag, kinala pag kinalawang yan, wala na rin yan. Ito po.
Yan, mga lata. Yan oh.
Mm, anis naman ako mamili rin. Maganda ang anis sa kapwa.
Yan.
Hmm. Dalawat kilo at kalahati. Limang piso na to. Plus ito, size.
Anak kilo na ba ito?
Hmm, tatlong kilo na yun. Pag tatlong kilo. Magandang anis sa kapwa.
Tama yun.
Hmm. Oh, yung ano nyo, mga ano, bakal-bakal, oh, sampung piso. Yung bike nyo. Mga ano rin yan, abot din yan ng mga ano.
five hundred?
Ay, hindi naman.
Oh.
Mga sobra one hundred, abot din.
Yan. Kasi nakakalat lang kasi yung ano mga guys, yung mga bote. Bote ng Red Horse. Bibili ka?
Ay, hindi na bibili.
Binabibili yan?
Hindi na. Hindi na bibili ang buti ng Red Horse. Mga ano yan. Inaano lang yan sa junk shop.
Yan, marami yan dyan, nak. Sa inano mo na yan. Kung tinapakan mo yung ano, oh. Yung tanim natin na ano.
Yan.
Hmm.
O, plastic, lata, dos lang din ang kilo niya.
Yan. Ilang taon ko na, Pogi?
Eight.
Ha?
Eight.
Eight na. Hmm.
Oh, wala namang pasok.
Eight ka na pala.
Sama-sama muna siya. Wala pa namang pasok sila eh. <laughs>
Hmm. Oh, Pogi, eh, yung ano, tanim ko na ano, papaya. Yan, yan, yan.
Oo, baka maputol.
Baka maputol, sayang naman.
Binhi niyan, mahal. <laughs> Mahal ang binhi niya mga ganyan.
Hmm. Pag uh, iyay namunga, eh, libre na sa gulay.
Oo.
Di ba?
Malalaki yung bunga yung mga ganyan.
Hmm.
Kiluhin natin to kilo.
Ah, plastic. Saan kayo banda umuwi?
Ha?
Saan kayo umuwi?
Balanti.
Sa Balanti pa?
Mm-hmm.
Ay sila, ano, kilala mo sila Buboy?
Oo. Ay, kilala po namin.
Yan, taga Balanti rin yan eh.
Mm.
Eh, amo namin si Boss Eman.
Ah, si Iman ah.
Oo.
Buwan talaga na.
<laughs>
Kasama-sama lang na, na ano yun, bubo yun.
Ayun, amo namin si Boss Eman.
Si Iman ah, ang kaano pala nyo.
Oo, siya may-ari nito. Maraming motor din yun na kalakal.
Talaga. Oo nga eh. Talagang masiso siya sa ano ng kalakal.
Quatro.
<coughs>
Quatro. Sige, mamaya na. Halo-halo na lang natin.
Hmm.
Yung bote.
Maya na lang para ano, hindi makalimutan.
Para hmm.
Sabihan ko nga kahit fifteen lang.
Maya na lang, ulitin na lang mamaya.
Mga bote lang, huwag na lang pabayaran.
Di nga nabibili yan. Di nabibili.
Ah, piso lang kilo nito.
Yung ano, yung bike ni Ese, yung bike ni Ese, huwag na babayaran.
Bote nga plastic daw, kuno hindi na daw.
Aba, huwag ang bike.
Ika, asan mo na? Ano, huwag mo itapon. Mga lata.
Babalik rin yung sako niya.
Ha?
Mamaya, balik ka rin yung sako.
Alin?
Sako.
Sako?
Ilang sako siya eh.
O, isang kilo, piso.
Huwag mo na timbangin yung bote na iyan.
Hmm.
Na daw, iyo na iyan.
Oh.
Alin?
Yung bote.
Buti na?
Yan na, yung bote sa kanya na iyan. Bigay mo.
Hindi, tatlo dos yan. Bibili pa rin natin yan.
Eh, hanapan mo doon si, oh,
Uh,
Ito oh.
kunin mo. Ayun pa, may mga bote para rin.
Hindi natin.
Hindi na yung nabibintang ako kasi.
Sa kanya na.
huwag yan.
Kaya yung mountain bike.
Pang ano yan sa ano basura.
Sa isang kilo.
Lagay mo yan doon, no?
Ito na. Wala na.
one, two, three, four, five. Hindi
Meron pa ba?
Ayun.
pa umabot ng dalawang kilo eh.
Ayun, marami.
Sige, kunin mo.
Kunin mo yan, mga ano na yan.
Ayun na, tatayan pa yung lata.
Size na lang ito, size.
Oh, may buti pa, oh. Huwag lang yung buting ano.
Kunin mo. Sige, dagdag mo na lang. Sige, kunin mo. Kunin mo ko.
Kunin mo na, Pogi, dyan. Ayan, may mga lata pa, oh.
Wala na.
Buti-buti.
Dalawa lang. Oo, kunin mo na.
Kunin mo, dali.
Pati na ito mga ano, yero.
Kakalat lang yan dyan eh. Oh, sige, kunin mo.
Hmm. Kunin mo na yan.
Pandagdag rin.
Ayan.
<clears throat> Hmm.
Kakalat lang. Mag ano.
Hindi ko nabibili. Ah, hindi yan. Hindi nabibili yan mga yan.
Ang alin?
Buti ng ano.
So,
Hindi rin tubig. Oh, maitim.
Wala na lang. Hindi. Mga basura na. Ano, meron pa? <laughs> Yung bike, ibenta na ninyo.
May gamitin pa raw niya.
Sampung piso kilo niyan. O, gawin na natin quinse ang kilo ng bike.
<laughs>
Bakal naman yan eh.
Tagal na nga eh. Si Buboy nga eh. Ano yan ni Buboy yun dito eh. Ayaw talaga ibinta nito eh.
Magkano ba? Sais. Plus one, two,
Yan.
Lima.
hindi, sais plus ano, dalawat kalahati, dos, dos.
Anim.
Di, maganda yan. Para hindi mo, para ma, hindi mo makalimutan.
Quinse plus tres.
Para hindi mo makalimutan, kiluhin mo na lang lahat.
quinse plus tres. Hindi, okay na. Na, ano, ano, na, yung bote na lang babayaran. quinse plus tres. Oh. Plus piso na ito. Ano na lang, sukli, piso na lang.
Hmm.
<laughs> Para mabilis. <laughs> Tayo, sa bote na lang. Sige, bayaran mo na yun.
Ha?
Ito na lang, sa bote na lang yung piso.
<clears throat>
Okay na yun.
Binta mo pa yung bote? Yung nandito, oh?
Kasi may bumibili kasi
Ito tayo.
Yan?
piso isa niyan ayaw nagtitinda ng mantika.
Ah, piso isa.
Oo, piso ang isa po yan.
Hindi, tatlo dos to pag bibili ko eh.
Ha? Piso ang isa yan?
Tatlo dos. Ah, piso isa.
Oo.
Ay, wag na lang.
May umano yan dito?
Oo, wag na lang. Baka may nag-ano dito ng nag-ano ng mantika. <laughs>
Oo, ayun nga eh. Piso ang isa niyang binta rito namin.
May nagde-deliver na nag-ano ng mantika.
Yun, oh. Mm.
Ay, pwede yan lagyan ng mantika sa junk shop na ma'am. Pag bibili sa amin yan, piso isa.
Piso yung isa.
Kami, bumibili naman kami tayo, tatlo dos.
Mm.
Tatlo dos naman bili namin.
Oo, para yung an- ano doon, kita mo doon, yung dalawang, pi, to, dalawang piso.
Tubo namin,
Ako nagpapangako sa kanya.
piso lang ang tubo namin. Kasi tatlo dos bili namin eh.
Oh, tatlo dos.
Pero minsan maramihan naman eh, hindi naman.
O di ba, tatlo dos. Pag ano, di bilisan nyo sa junk shop yung piso isa.
Oo.
O di, may ano nga kayo, ginansya na dalawang piso.
May piso. Piso lang. Piso lang talaga tubo. <laughs> Kaya pag maramihan naman, tubo pa rin naman. Ano naman yung labanan dun.
Eh, dalhin mo na, Sander. Sa strike.
Lakas niya, no? Yung otso na pala yan siya.
Oo.
eight years old.
Oo, isinama-sama ko para <laughs> mabiyasa-biyasa.
Hmm.
Wala namang pasok din.
Para. Oo, tama yun.
Ano, tanghali, gumagala lang din.
Hmm.
Kahit saan nakakarating.
<clears throat> Di ba may ano pa dyan? Ah, nasaan yun? Yung,
Yung?
you know, yung ano,
Ano?
timbangan?
Ah, oo.
Ha?
Bita mo.
Bakal ba yun? Bakal?
Ganyan na timbangan, magkano?
Alin po ba?
May timbangan kami roon eh. Hindi na nagagamit. Mas maganda, maganda pa yun dyan.
Binibenta ba rin ninyo?
Magkano? Yung ano lang niya ang, ito lang ah, ito ang sira niya, at saka, okay pa yung spring niya.
Spring. Kapag sira na kasi spring nun,
Hindi pa sira ang spring, tingnan mo.
loose thread na minsan, mga loose thread ng ano nun. Alam, patingin muna.
Ikaw na mag-ayos, magkano ano mo na, bili mo na yun.
Titingnan ko lang po yan.
Dali mo rito, ayan oh.
Ah!
Oo. Okay pa yan oh.
Yung mga ganito kasi spring ng ano nito. Minsan ang spring ang problema nito.
Okay pa yan, spring na yan. Ito lang ang sira nga niya.
Kasi ang spring nito dalawahan eh. Ito.
Hmm.
Mahina ng spring dito sa kabila.
Kabila mahina no.
Hmm. Kaya matigas na. Wala na rin ito. Paralita na to ng spring ito.
Magkano yan?
<laughs> Parang pakilo lang bumibili kami ng mga ganito rin. <laughs>
Ano yan? Gagawin mo na lang.
Yero.
Gagawin mo na lang yan eh.
Oo. Pakilo lang din bumibili kami ng mga ganyan.
Sige, pakilo, kilo mo dyan. Magkano yan?
Sa isang kilo nito, bakal, ano, yero rin ito. Oh, yero.
Sige, kasi mabubulok lang na naman yan.
Oo, kasi para sa junk shop, pakinabangan din ni Eman.
Oo.
Di ba si Eman din may kinabang dyan?
Oo.
Ayan yun. Sais.
Hmm.
Mm. Kasi, yero lang din. Spring nito, maluwag.
Oo.
Maluwag ang spring talaga niya. Tatanggalin niya ng ano, ng, ano ba yan?
Mm.
Ng adjust, oo.
Ta-adjustin lang yan eh. Dito kasi sira na eh. Oh.
Mm.
Eh, saka hiram-hiram. Yan, ano, oo, sa hiram-hiram niyan dito, inaano, kiliwan niya ng bigas.
Ay, ni. <laughs> Ma- mahilig pala maniram dito yung mga tao.
Yan. Ay, nako.
<laughs> Delikado yung ganyan.
Yan. Sa hiram-hiram, yan, ganun mo na nangyari.
Parang sa para sa pulang lupa.
Nasa uli na ganyan ah.
Pairam nga ako timbangan mo.
Oo, ka parang ganun yan.
<laughs> Gikiluhan ko ng bigas.
Mm.
<laughs> Nga palay.
Mm. Yan.
Ah, maganda to kiluan ng palay, yung mga ganito.
Oo.
Mga kiluan ng palay.
Ano lang yan? Adjust, adjust lang yan sa loob ang ano yan.
Ano, spring. Yung spring kasi pag matagal na pumipitik yun, nakalambitin lang ng ganun.
Magkano ba bili ko niya?
Ganun talaga, pakilo talaga yan pag sira. <laughs> Sige po.
Kaya wala problema yan.
Tara, dyan, ano?
Ha?
Thunder.
Benta mo?
Ah, nga rin.
Kiluhan.
Oo.
Oo, kasi may kiluhan akong bago.
Tara, tara, tara.
Kuryente.
Para maka... Oh, sige.
Lakas nitong bata na to, aba.
Para maka... makabalik na naman tayo.
Mm.
Balik-balik lang kami nito.
Mm.
<laughs> Kanina umaga pa kami.
Ayos yan.
Sige po.
Kayo?
Sa taga-Balante siya.
Taga Pulang Lupa. Balante.
Sa Balanti.
Oo, taga Pulang Lupa ako.
Mm.
Dito ko po yung gumagawa ng itak doon.
Saan doon?
Cardo.
Ah, Papagawa sana tayo ng Balanti.
Oo, oo.
Balanti rito.
Sa ano, Pulang Lupa kami.
Ay, ma'am, kumari ako riyan sa Balanti ah.
Yan.
Ah, alam ko kasi ang pulang lupa ay nasa Teresa.
Yan na, ibinti na yung mga burbasura, mga plastic, mga lata. Yan. Ayan. Wala nang nakaano.
Tama-tama na yung pagdating na.
Eight years old lang yan.
Sipag ano eh.
Oo, yan. Years old.
Ano yan?
Sa'yo na yan.
Ah, sige po.
Ah.
May tanso ito sa loob eh.
Oo, mayroon yan.
Uyagin yan. Mga ganyan.
Mm. Sige, sa'yo na yan.
Timbangan, kuhain.
Ayan na, oh. Ayos na.
Oo, okay na.
<laughs>
Balik na naman mamaya.
Balik na mamaya pagkatapos na deliver.
Balik-balik lang.
Oo, ganun talaga. Sipag lang.
Na nakakalimang balik kami sa isang araw.
Maganda yan nga kasi ang yung hanap buhay na yan ay talagang marangal yan.
Apat. Marangal. <laughs> Marangal.
Mm.
Balik-balik lang.
Ah, ano po pala, si Cardo yung umano ng ano, gagawa ng itak.
Yung nagagawa ng itak. Oo, sa...
Magkakatabi kayo doon na Buboy?
Oo.
Bye.
Magkakatabi po kami ng mga bahay.
Mm.
Ano yun, mga waray-waray mga <laughs> nandoon.
Oo. Mga waray nga yun.
Mga waray taga-Samar.
Mm.
Ayos. Sana, sa, sana naman kayo niyan mag-ano.
Doon, sa baba.
Ah, doon sa may may tabong kubanda.
Oo, mamaya.
Oo, uh, maya babalik naman kayo pagkatapos ng deliver niyan.
Oo, balik na naman. Oo.
Ayos yan.
Ano, balik-balik lang.
Mm.
Wala na naman, balik na naman. <laughs>
Mm, baka sa sunod niyan, hindi na bike yung ano nyo.
Oo, hindi, pag ano rin eh, sa motor din, natatakot din kami.
Motor na. Motor na.
Minsan mabilis eh.
Hindi, wag mo lang papihitin masyado.
Oo. Sige po.
Mm, sige, ingat kayo, ingat.
Oo, sige, sige.
Sige, salamat.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no